Mapagpala at magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid. Ako po muli si Sis Benji at meron po akong isang himno na nais ihandog sa inyo at lalo na po sa ating makapangyarihang Diyos. Na pinamagatan po itong Ang pasakit ng mga pagsubok ay pagpapala ng Diyos. Kung bakit po pagpapala ng Diyos ang mga pagsubok, ito po ay matutunghayan natin o malalaman natin sa ating uh, aawitin. At naway, inyo pong itong damhin ang bawat uh, salita na nakapaloob sa ating himno at uh, pagnilayan upang maunawaan po natin lalo kung bakit po pagpapala ng Diyos ang mga pagsubok o mga masakit na, sa, na, na ating nararanasan sa ating buhay. Huwag masiraan ng loob, huwag manghina, at gagawing malinaw ng Diyos ang mga bagay-bagay para sa iyo. Ang daan tungo sa kaharian ay di gaanong patag, walang ganong kasimple. Nais mong madaling dumating sa'yo mga pagpapala, di ba? Ngayon lahat ay haharap sa mapapait na pagsubok. Kung walang mga gantong pagsubok, puso niyong nagmamahal sa Diyos di titibay at di kayo magkakaroon ng tunay na pag-ibig sa Kanya. Kahit mga pagsubok na to'y binubuo lamang ng maliliit na pangyayari, dapat lahat ay dumaan sa mga iyon. Ang antas ng kahirapan ng mga pagsubok ay mag-iiba sa bawat tao. Ito'y biyaya ng Diyos at ilan ba sa inyong humihingi ng pagpapala niya? Lagi niyong iniisip ang ilang mabubuting salita'y pagpapala ng Diyos, ngunit di niyo kinikilalang kapaitan bilang kanyang pagpapala. Yaong nakikibahagi sa kapaitan ng Diyos, tiyak makikibahagi sa kanyang katamisan. Iyan ang pangako ng Diyos at pagpapala niya sa inyo.
Huwag mag-atubiling kainit inumin at tamasahin ang salita ng Diyos. Paglipas ng dilim, liwanag ay dumarating. Pinakamadilim bago magbukang liwayway. Tapos unti-unting nagliliwanag ang kalangitan. Araw-araw sikat, huwag matakot o mahiya. Ang masunurit nagpapasakop ay tatanggap ng mga dakilang pagpapala. Sa iglesia manindigan sa inyong patotoo, taguyod ang katotohanan. Ang tama ay tama at ang mali ay mali. Huwag malito sa itim at puti. Dapat lumaban kay Satanas at dapat lubusan niyong magapi ito upang ito'y di na babangong muli. Dapat lumaban kay Satanas at dapat lubusan niyong mang magapi ito upang ito'y di na babangon muli. Dapat niyong ibigay ang lahat, maprotektahan lang ang patotoo ng Diyos. Itong dapat na layo ng mga kilos niyo, huwag kalimutan ito. Ngunit ngayon kayo'y kulang sa pananampalataya at kakayahang makita ang pagkakaiba ng mga bagay-bagay at di maunawaan ang mga salita layunin ng Diyos. Pero maglala, lahat ay nagpapatuloy ayon sa mga hakbangin ng Diyos. Gumugol ng higit na panahon sa harap ng, ng Diyos. Huwag bigyan ng halaga pagkat kasuotan. Madalas na hanapin ang mga layunin ng Diyos. At malinaw niyang ipakikita sa inyo kung ano ang mga iyon. Unti-unti mong masusumpungan mga layunin ng Diyos sa lahat ng bagay. Kaya magkagagawa siya sa lahat ng walang hadlang. Ito'y magbibigay kasiyahan sa kanyang puso at kalooban niya'y matutupad. Ito'y magbibigay kasiyahan sa kanyang puso at kalooban niya'y matutupad.
Amen. Amen. Ano po ang naunawaan natin sa ating uh, isang himno na ito? Napakagandang himno. Para sa akin po, ang naunawaan ko ay hindi lang po tayo dapat bumabase sa material na bagay, sa magagandang nangyari sa ating buhay, sa mga mabubuting nangyari sa ating buhay. Huwag po tayong bumase sa mga no, ganon na para masabi natin tayo ay pinagpala ng Diyos. Bagkus kung tayo po ay may pinagdadaanan mang kahirapan sa buhay, may pinagdadaanan man po tayong napakasakit, napakasalimuot, napakadilim na pangyayari sa ating buhay, ay uh, ituring pa rin natin ito, i-accept pa rin po natin ito, i-acknowledge pa rin natin na isa po itong pagpapala ng Diyos. Dahil kung ito po ay ating nalampasan, ibig po sabihin tayo po ay matibay na. Tayo po ay may matibay na nakakayahan upang malampasan ang ating mga pagsubok sa buhay. Na kahit gaano kahirap, ay pinagpala pa rin tayo ng Diyos kasi, kasi ito po ay ating nalampasan. At dahil po sa mga pagsubok na iyon, kahit gaano man po yun kahirap, kasakit, kasalimuot, minsan ito po yung nagiging paraan ni God upang tayo ay lalong lumapit sa Kanya, upang ating buksan ang ating kaisipan, lalo na po ang ating puso, ang ating espiritual na pangangatawan, ang ating espiritual na buhay para po, um, para kay Almighty God, para po tayo ay um, pasukin niya nang upang ating lahat ng pagsubok na ating dinaranas ay ating itong malalampasan. Kaya hindi lang po, 'di ba? Hindi lang po sa mga mabuting bagay, hindi lang po sa mga mabubuting pangyayari, hindi lang po sa magandang mga material na bagay tayo pinagpapala. Dahil ang tunay na pagpapala ay yung yaong mga pagsubok na ating nararanasan. Dahil kung hindi po tayo sinusubok ng makapangyarihang Diyos, wala po tayong pagpapala doon. Dahil paano natin malalaman na tayo ay isang matibay na tao, na tayo ay may matibay na pananampalataya? Kung saka lang po natin masabi na mahal natin ang Diyos kung tayo ay nakakaranas ng kabutihan niya. Pero paano naman kung tayo ay nakakaranas na ng kapaitan? Masasabi pa rin po ba natin yon? Dapat ganun pa rin po tayo. Na kahit ano pong mangyari, mabuti, masama, maganda o mapangit man pong pangyari sa buhay natin, ay hanapin natin lagi yung layunin ng Diyos kung bakit ito nangyayari sa atin. Lalo na po pag nandun na tayo sa sitwasyon na tayo ay nahihirapan, nasasaktan, Lay- hanapin po natin yung layunin ni Almighty God sa ating buhay. At doon natin malalasap ang tunay na pagpapala ng Diyos. Diba sabi nga po niya, ang kahari, ang pagpunta sa kanyang kaharian ay hindi po ganon, ka, kan, ganon kasimple. Hindi po patad. Dahil ang paghangad uh, po natin na mahanap ang kaharian ng Diyos ay doon po tayo nadaan sa mga lubak-lubak na daanan. Sa mga uh, marami pong pagdadaanan ang isang nananampalataya sa ating makapangyarihang Diyos. Kaya huwag po tayong susuko. Sana magkaroon po tayo ng katulad kay Job na pananampalataya na kahit anong mangyari sa kanyang buhay, na anong nangyari sa kanyang buhay, na kahit ano pong pinagdaanan niya, ay nanatili pa rin siya sa pananampalataya kay uh, makapangyarihang Diyos. Kaya dapat ganun, ganun din po tayo, na kahit anong pagsubok, tayo po ay tatayong saksi na tayo ay pinagpala ng Diyos sa lahat ng pagsubok na ating pinagdaanan. Yan lang po. God bless and maraming maraming salamat. At uh, kung kayo po ay may karagdagan din pong um, komento sa himno na ito o kahit ano pong gusto nyong i-comment, ay huwag po kayong mag-atubiling mag-comment po sa comment section. And maraming maraming salamat. Please do like, comment, and share na din po. And huwag niyo pong kalimutan na isubscribe ang aking YouTube channel para lagi po kayong updated sa lahat po ng aking i-upload na video, lalo na po ang mga salita ng Diyos at mga himno. Maraming salamat and God bless.